Ngayong araw, isang nakakabahalang katotohanan ang gumagambala sa iyong realidad, dinala ng mga mensaherong mula sa langit na hindi nakakakilala sa katahimikan. Ang mukhang iyon na nagmumulto sa iyong mga madaling araw, ang presensyang halos mahawakan na hindi kailanman nagpapahinga ng lubusan ang iyong isip, taong iyon. Ang maaaring naninirahan sa mga nakatagong sulok ng iyong kaalaman ay ang nakakagulat na katotohanan na ikaw rin ay naging multo sa kanyang mga kaisipan. Ang taong ito, na labis na namamayani sa iyong mga pag-isip, ay nasa gilid ng isang makahulugang paggising, isang bagay na maaaring magbago ng mga laro, baguhin ang mga patakaran ng etereal na sayawang iyong sinayawan. Ikaw, sa mahabang panahon, maaaring naramdaman mong katulad ka ng isang nakaligtas sa dagat ng mga unilateral na damdamin, nagtatayo ng mga kastilyo sa hangin, binibigyan kahulugan ang mga multo bilang mga banal na senyales. Ngunit ang realidad ay iba, siya rin ay pinapaikot ng mga puwersang dumudulas sa mga daliri ng lohika. Isipin ito, nariyan siya, sa kalagitnaan ng katahimikan, ang kanyang pag-isip ay dumudulas papunta sa iyo, binabalikan ang mga nakaraang desisyon, iniisip ang mga salitang lumipad o kinain ng takot. Isang hindi nakikitang puwersa, walang habas, ang tumutulak sa kanya patungo sa iyong direksyon, binabaliktad ang kanyang mga kasiguruhan, pinapaisip sa kanya ang landas na kanyang tinahak. At ang parehong puwersang iyon, na labis siyang inuudyok, ay ang agos na sumusuporta sa iyo, na nagbubuo ng iyong paniniwala sa imposible. Sa panahong ito ng malalim na introspeksyon, bawat piraso ng alaala na dala niya mula sa iyo ay muling nag-aalab, pinapaliwanag ang mga pinakamadilim na sulok ng kanyang kaluluwa sa mga araw na ayaw sumilip ng araw. Nagsisimula na siyang maunawaan na ang mga ito ay hindi mga pangkaraniwang alaala lamang, kundi mga labi ng isang napakalaking samahan, isang pagkakaugnay na humahamon sa mga bagyo ng panahon at sa kalawakan ng distansya. Ang pagkakaugnay na ito ay isang kuta, matatag at matibay, lumalaban sa pagguho ng mga pagtatangka ninyong dalawa na magpatuloy, na mag-reset o kumawala sa mga tali na humahawak sa inyo. Ngunit ito ay simula pa lamang. Ang hakbang na malapit na niyang gawin ay lampas sa simpleng kapangahasan, ito ay isang odisea ng pagsasakripisyo na hindi niya kailanman inakalang kaya niyang harapin. Siya ay hinihimok na kumilos ng nakakagulat, lahat ito ay para sa iyo. Naging sentro ka ng kanyang mga iniisip, ang agos na nagtutulak sa kanya na harapin ang kanyang pinakamalalim na takot at mga lihim na kahinaan. Alam niya na kailangan ng isang pagkilos, na kailangan niyang gumawa ng hakbang upang itugma ang kanyang magulong damdamin sa realidad na kanyang kinalakhan. Habang mga araw ay lumilipas, ang pangangailangan ay lumalakas, lumalaking parang isang nakabibinging tawag na hindi na niya kayang pigilin. Hinihikayat siyang magpahayag, ilabas ang kanyang damdamin, kumilos upang ang koneksyon ay hindi maglaho sa mga anino ng kung ano ang maaaring naging. Naghihintay ka ng isang senyales, isang kumpirmasyon na ang oras at enerhiyang ginugol ay hindi isang walang kabuluhang pagsabog sa kaguluhan.
Ang senyales na iyon ay malapit nang maganap. Kapag siya'y tumawid sa hangganang naghihiwalay sa katahimikan mula sa kanyang mga salita, kapag sa wakas inilahad niya ang kanyang iniingatan, ang kalinawan ng layunin ng lahat ng iyong pinagdaanan ay ihahayag. Ang panahon ng paghihintay ay natutunaw, at sa halip, tumitindig ang pangako ng isang rebelasyon na kayang baguhin ang mga realidad. Siya ay naghahanda upang tawirin ang espasyo sa pagitan niyo, upang ihayag ang isang panig ng kanyang pagkatao na bago pa lamang. At sa sandaling iyon, makikita mo na ang iyong mga hinala ay makatotohanan, na ang koneksyon ninyo ay palaging nadarama, at ang panahon ng pagkakahiwalay ay isang paunang yugto lamang ng mga kaganapan na malapit nang mangyari. Isang puwersang magnetic at hindi mapipigilan ang humihila sa iyo. Ang puwersang ito ay lumalampas sa simpleng pisikal na pagkabighani o panandaliang nostalgia. Ito ay isang fenomenon na malalim na nakaugat sa kakanyahan ng kung sino kayo at sa hinaharap na pinagbahaginan na naghihintay sa inyo. Habang siya ay naghahanda na gumawa ng mahalagang hakbang na ito, maaaring nakaramdam ka na ng mga banayad na pahiwatig, mga pagbabago sa daloy ng enerhiya, isang pagpapalagay na may isang malaking bagay na paparating. Dumarating siya sa di maiiwasang konklusyon na hindi na niya maaring takasan ang koneksyong ito, hindi na niya maaring iwasan ang kanyang nararamdaman. Ang kanyang damdamin para sa iyo ay lumalampas sa pangkaraniwan. Para bang nagising siya sa katotohanan ng pambihirang kahulugan ng inyong mga pagkatao. Ang paggising na ito ay maaaring naging isang mahirap at puno ng sakit na proseso para sa kanya, lalo na kung may mga pagtatangka na itanggi o supilin ang mga damdaming ito. Ngunit ngayon, lahat ay papunta na sa pagkakataon na maaaring maisakatuparan niya ang anumang alam na ng kanyang puso bilang katotohanan. Ikaw rin ay maaari nang nakaramdam ng alon ng pagbabago, hindi ba? Isang panloob na tawag na nagtutulak ng pananampalataya sa isang malaking bagay na paparating, isang presensya na hindi mailalarawan sa mga salita. Ito ang universo na nagsusulsi ng mga bulong sa iyong paligid, tinutugma ang iyong kaluluwa sa mga darating na pagkakataon ng kapalaran. Ang iyong mga makalangit na tagapag-alaga ay hindi simpleng mga tagamasid lamang, sila ay nag-organisa ng bawat hakbang mo, hinuhubog ka upang harapin ang mga bagay na malapit ng sumibol. Ang hamon na kinakaharap niya ay napakalaki. Ito ay nangangailangan ng paglalantad ng mga kahinaan na maaaring hindi pa naisusiwalat noon, isang pagbuhos ng mga takot at pangarap na nakatago sa katahimikan. Ang gawaing ito ng pagbubukas ay walang duda, isang nakakatakot na teritoryo. Gayunpaman, alam niya ang kanyang pangangailangan rito. Naiintindihan niya na ang pag-aalinlangan ngayon ay maaaring magresulta sa pagkawala ng isang bagay na hindi mapapalitan. Ang paghahandang ito ay higit pa sa isang simpleng paglapit, ito ay paghahanda para sa mga alon ng pagiging nasa iyong tabi. Ang pagpili na sumama sa iyo ay muling itinatakda ang kanyang pagkatao, na hinihiling sa kanya na lampasan ang makalumang mga pamamaraan at buksan ang sarili para sa isang bagong antas ng pagiging.
Kinikilala niya na ang iyong presensya sa kanyang buhay ay hindi lamang isang gawa ng pag-ibig, kundi isang tawag upang umunlad at umangat, personal man o espiritual. Kaya't pinapanday niya ang sarili sa mga bago't malalim na pagninilay tungkol sa kanyang mga pagpili at paniniwala, iniisip kung ano ang tunay na mahalaga. Malinaw sa kanya, lalo na't lalo pa, na ikaw ang sentro ng kanyang pag-iral. Kung wala ka, ang buhay ay may tunog ng kakulangan, sa iyong piling, ang bawat hakbang ay tila ang tanging posibleng landas. Ikaw ang alkimiko ng pagbabagong ito. Ang iyong esensya, kahit na malayo, ay naging puwersang nag-udyok ng mga rebolusyong panloob sa kanya. Kinikilala niya na ang ugnayang nagbibigkis sa inyo ay hindi gawa ng tsamba, kundi isang hapyas na sumasaklaw sa telang ng panahon at espasyo. Ngayon, handa siya na parangalan ang ugnayang ito, na ihayag ang kanyang buong pagkatao, na pinahihintulutan kang matuklasan ang tunay niyang pagkakakilanlan. Siya'y nananatili sa gilid, pinagmamasdan ka sa paghanga, nasasaksihan ang paraan kung paano mo hinaharap ang mga pasakit ng buhay ng may di masupil na biyaya. Nakikita niya sa iyo ang isang natatanging liwanag, isang sinag na hindi niya nakita sa iba. Ang liwanag na ito ang kumikilala sa kanya, na nag-udyok na magsikap na maging isang mas mataas na bersyon ng sarili, isang tunay na karapat-dapat sa iyong pag-ibig. Kapag siya'y tuluyang lumapit sa iyo, unawain na hindi ito isang simpleng paglimot o paghahanap ng kanlungan sa pamilyar. Ito'y isang maingat na aksyon, isang tapat na inisyatibo patungo sa isang kinabukasang nilikha para sa inyong dalawa. Handa na siya na makipag-ugnayan sa paraang hindi pa nagawa noon, na pinupukaw ng pananaw sa iyo bilang isang walang katumbas na yaman. Ikaw ang gabay na nagliliwanag, ang lakas na nagtutulak sa kanya na maging taong palagi niyang pinangarap na maging, ngunit hindi niya tiyak kung paano ito maabot. Ngayon ay handa na siya para sa pagbabagong ito, upang lumapit at ipakita na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang mapanatili ang pagkakaisa sa pagitan ninyong dalawa. Kinikilala niya ang mga hamon, ngunit alam din niya na, kasama ka sa tabi niya, kayang lampasan ang anumang balakid. Habang siya ay nagpapalapit, maaari mong mapansin ang maliliit na aksyon, mga bakas ng kanyang mga pagsusumikap na muling magkaugnay. Mga hindi inaasahang mensahe, mga titig na nagtatagal, mga tila nagkataong pangyayari na naglalapit sa inyo, higit pa ito sa mga simpleng pagkakataon. Mga senyales ito ng sansinukob, mga indikasyon na dumating na ang oras para sa inyo. Ang paparating ay isang pagkakataon para sa pagbabago, hindi isang pagbabalik sa nakaraan, kundi isang simula ng bagong kabanata, kung saan pareho kayong makapagbubuo ng isang bagay na matatag at nagtatagal. Inihahanda niya ang sarili na magbukas ng may katapatan na hindi pa niya ipinapakita noon.
Ang kalinawan na ito ay maaaring maging hamon, ngunit mahalaga ito upang malampasan niyo ang mga hadlang na nagpahiwalay sa inyo. Maaaring mayroong kang alinlangan, batay sa mga naranasan mo, at bahagi ng iyong sarili ay maaaring nagtataka kung sulit bang magbukas muli na muling magtiwala. Ngunit ang iyong mga anghel ay iginigiit na ito ay isang bukod-tanging pagkakataon. May bahagi ng iyong sarili na palaging alam na ang koneksyong ito ay natatangi. Ngayon, malapit nang mapatunayan ang paniniwalang ito. Lalapit siya ng may kasinserohan na maaaring ikagulat mo. Ibabahagi niya ang kanyang mga takot at kawalang katiyakan, lahat ng nagpigil sa kanya. At sa paglahad nito, mapapansin mo kung gaano siya lumago, kung gaano siya nagbago. Ang kanyang paglalakbay ay mahalaga upang makarating siya rito, nabuo at handang maging kasamang karapat-dapat sa iyo. Ito ay isang kritikal na punto kung saan ang mga desisyong gagawin ninyong dalawa ay magtatakda ng hinaharap ng unyong ito. Nasa harap ninyo ang pagkakataong magtayo ng isang tunay na kayang tumagal sa panahon at mga pagsubok. Ngunit ito ay nangangailangan ng pagiging handa ninyong kapwa na bitawan ang mga sakit, takot, at kawalang katiyakan. Ang inyong ibinabahagi ay lampas sa simpleng konsepto ng pag-ibig, ito ay isang sinerhiya ng mga kaluluwa, isang koneksyon na lumalampas sa mga hangganan ng buhay na ito. Kahit sa harap ng pinakamabibigat na hamon, ang ugnayang ito ay nananatiling di matitinag. Ito ay nabuo sa isang mas mataas na plano, kung saan ang mga kaluluwa ay nagkikilala at nangako sa isang magkasamang paglalakbay, hinaharap ang mga suliranin ng mundong ito. Mangyari ang isang pag-uusap na punong-puno ng katapatan, kung saan ihahayag niya ang kanyang pinakamalalim na damdamin, mga pag-isip, at ang prosesong nagdala sa kanya sa konklusyon na ikaw ang kanyang nais makasama. Ang pagbubunyag na ito ay magkakaroon ng malalim na kabuluhan sa iyong puso, kinumpirma ang mga matagal ng hinala, kahit na parang tinatanggihan ito ng labas. Kapag natupad ang muling pagkikita na ito, madarama mo na parang ito ang muling pagsilang ng isang kwentong hindi dapat naantala. Ito ang pagkakataon na muling isulat ang inyong kwento, na itinayo sa mga haligi ng katotohanan, respeto, at walang kondisyong pag-ibig. Siya ay naghahanda para sa yugtong ito sapagkat kinikilala niyang ikaw ang pangunahing bahagi na kumukumpleto sa kanyang buhay, ang tanging nagbibigay ng kapayapaan sa kanyang puso at kaligayahan na kanyang hinahangad. Pinapayuhan ka ng mga anghel na maging handa para sa panahong ito. Yakapin ang bagong yugto na may bukas na puso, mahinahong isipan, at paniniwalang ang parating ay isang kosmikong kaloob. Karapat-dapat ka sa pag-ibig na ito, karapat-dapat sa kaligayahang ito, at ngayon na ang oras upang tanggapin ang mga biyayang ito. Tandaan, ang inyong landasin ay pinanday ng mga hamon, ngunit bawat pagsubok na nalampasan ay nagpatibay sa inyo at nagdala sa puntong ito. Ngayon, naghahanda kayo para sa isang makabuluhang pagbabalik, isang bagong pagsikat ng araw na nangangako ng lahat ng inyong pinapangarap. Habang siya ay papalapit, at sa wakas ay makakasamang muli, mapagtatanto mo na bawat segundong paghihintay ay walang alinlangan ay sulit.
Maging handa ka rin para sa muling pagkikitang ito, na hindi lamang isang pansamantalang pangyayari, kundi ang preludio sa isang malawak na kabanata. Inaanyayahan ka ng mga anghel na tanggapin ang bagong yugtong ito na may karunungan at pag-ibig. Alalahanin mo ang lahat ng mga aral na natutunan mo sa iyong paglalakbay. Ang mga paghihirap, mga pagdududa, at ang mga sandali ng pag-iisa ay naging mahalaga sa iyong paglago, hinubog ka para sa ngayon. Naging mas malakas ka, mas matalino, handa nang ipamuhay ang pag-ibig na sumasalamin sa bagong bersyon ng iyong sarili. Siya ay magbabalik na may bukas na puso, handang maging mahina at may tunay na pangako. Upang ang pagsasama na ito ay umusbong, mahalaga na parehong nakaayon kayo, handang talikuran ang nakaraan, magpatawad at maunawaan na ang mga nakaraang pagkakamali ay hindi dapat tukuyin ang hinaharap. Hiniling ng mga anghel ang tiwala sa proseso. Maniwala ka na ang bawat kaganapan ay isang kinakailangang hakbang sa pag-akyat na ito. At panatilihin ang pananampalataya na, sa kabila ng mga hamon na maaaring lumitaw, kayo ay may lakas at pag-ibig na kinakailangan upang magtagumpay ng magkasama. Ang mayroon kayo ay isang bihirang yaman na hindi dapat matabunan ng mga takot o pag-aalinlangan. Ang kosmos ay nasa isang masusing sinfonya, inaayos ang inyong muling pagkikita at ang paglikha ng isang kamangha-manghang realidad ng magkasama. Gayunpaman, ang pagsasakatuparan ng napakagandang hinaharap na ito ay nangangailangan ng lubos na pangako mula sa parehong panig, isang pagsasama na lumalampas sa mababaw, na nangangailangan ng bawat hibla ng pagkatao. Ang paglalakbay ay hindi nangangako ng kadalian, ngunit isang gantimpala ng hindi matatawarang halaga. Isang bagong pakikipagsapalaran ang naghihintay, isang landas na hindi mo kailangang tahakin ng mag-isa. Ang taong iyon na nanahanan sa iyong mga pag-isip at mga kagustuhan ay handa nang sumama sa iyong mga hakbang. Magkasama, may pangako ng paghabi ng isang hinaharap na puno ng pag-ibig, pang-unawa at pagkakasundo. Magbukas upang tanggapin ang mga kababalaghan na nais ibigay sa iyo ng universo. Payagan ang taong ito na lumapit, isiwalat ang pagbabagong naranasan niya. Maghanda upang mapukaw, upang matuklasan na, sa kabila ng mga hamong hinarap, ang pag-ibig sa pagitan niyo ay nananatiling ang nangingibabaw na puwersa. Mahalaga ang pagtitiwala sa banal na timing at sa makinang na plano ng langit na nakalaan para sa iyo. Ang nalalapit na mangyayari ay hindi basta aksidente, kundi ang materialisasyon ng mga layunin na hinabi sa malalim na kalangitan. Sa bukas mong puso at hindi matitinag na pananampalataya, ikaw ay malapit nang anihin ang mga biyayang matagal mo nang hinahangad. Hayaan mong ang iyong espiritu ay mapuno ng mga salitang ito, pinapayagan silang sumalaysay ng malakas sa iyong kalooban. Nais ng universo ang iyong kabutihan at nangangako itong tiyakin ang isang paborableng katapusan, anuman ang landas na pinili mo. Iproklama, aking tinatanggap, tinanggap at tinatanggap ang aking tadhana at lahat ng iniaalok ng universo. Ipahayag ang iyong pagiging bukas sa mensaheng ito at sa mga biyayang nakapaloob dito.
Magbahagi ng isang positibong komento, ipalaganap ang enerhiyang ito sa iba na maaaring makinabang sa isang pag-angat ng positibidad. Nakikita ng universo ang bawat kilos ng kabutihan bilang isang binhi ng kadakilaan. Magtulungan tayong bumangon, nagkakalat ng mga alon ng positibong enerhiya. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon at mag-antabay sa mahalagang mensaheng naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang sa kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Amen.